Yan, ipakita ko po sa inyo guys ang aking mga magagandang mga bulaklak. Ayan po. Isang puno lang po ito guys at dalawa pong kulay ng bulaklak niya mga palangga. Ayan. So ito po ang una niyang bulaklak mga palangga oh. So ayan, mayroon po siyang petals guys. Ayan. Ito po ang bulaklak niyang dalawa ang kulay guys. Ayan. Napakaganda po ng kanyang kulay ng bulaklak. Ayan. Mayroon siyang petals mga palangga oh. So mayroon po siyang petals. So isa lang po ang kanyang puno guys. Ito po ang kanyang puno. Ayan. <clears throat> Ito po ang kanyang mga puno mga palangga. Din ayan, mayroon po siyang dalawang hindi pa bumubuka mga palangga. Ayan. So ito po ang kanyang isang kulay. Ayan, napakaganda po ng color guys. Ayan. Medyo pink po siya guys. Ayan, mayroon po siyang yellow na petals at pink ang petals. Yung dalawa po ang kanyang kuan mga palangga. Dalawa po ang kanyang kulay. So, mayroon siyang pink at mayroon po siyang puti dito sa gilid guys. Ayan. <clears throat> Ayan, mayroon po siyang puti dito sa gilid. So, ito po ang pangalawang kulay ng kanilang mga bulaklak mga palangga. <coughs> At yan, <coughs> iisa lang po ang kanyang puno guys. So, dito, ito po mga palangga, mayroon din siyang puti dito. So, peach po ito. Then, mayroon siyang puti dito guys. Ang puti niya dito lang po. So, peach po ang kanyang color. So, ang kanyang petals is yellow din. Yan. Yellow din ang kanyang petals mga palangga. <clears throat> Yan. So, dalawa po ang kanyang kulay guys. So, ayan. Iisa lang po ang kanyang puno. Yan. Napakaganda po ng kanilang mga bulaklak mga palangga. Oh. Ayan. Ayan. Marami na po siyang kulay guys. Ayan. Mayroon pang nagtangag-tangag pagputot guys. Din ito. Yan. Nasawot po siya. Then mayroon po dito oh. Yan. Napakaganda po ng kanyang kulay guys. <coughs> Yan. Sobrang ganda po mga palangga oh. Yan. Napakagandang bulaklak guys. Yan. So ito po tinatawag po itong gumamila mga palangga. Ayan, gumamila. So mayroon po ditong ano, putot na po. Putot guys. Marami, marami na po siyang putot yan.
Ayan po, dalawang kulay mga palangga oh. Peach at pink. Ayan. Peach at pink guys. So ayan, dito mayroon din siyang, ayan, dito mayroon din siyang bulaklak. Ayan. Napakaganda ng kanyang bulaklak guys. Ayan. Napakaganda ng kanilang mga bulaklak mga palangga. Ayan, ang ganda po. Pwede po ito panlagay sa tainga guys. <laughs> Panlagay sa tainga. Ayan.